So, yun guys, pupunta ako sa kalsada. Magpapaload ako doon ngayon. So, ayun. Medyo malayo pa yung lalakarin ko eh. Pero malapit lang naman yung ano. Ang bilis ko nga eh. Ano na ako dito eh. Nasa gitna na ako ng kalsada. <laughs> Yun. Yung view dito. Ah, ang ganda. So, <laughs> kasi kung walang ano dito, wala silang smart na load. Eh, no choice. Pupunta ako ng proper. Sa 7-Eleven ako magpapaload. Kasi mas mura doon. Ano yung tubig? <laughs> Ang lakas. Pero kaya ko naman maglakad papuntang proper kasi exercise na din. Mabilis naman ako maglakad. So, ayan. Ganito yung view dito, guys. Layo ng linakad ko. So, ayan, malapit na ako sa may pinaka highway namin. Naririnig nyo naman yung mga sasakyan ko. Highway na kasi yung dito sa side. Highway na siya. So, yan. Pagliko ko dyan, ano na yan, highway na. So, magtatry ako dyan kung may load sila. Mag-isa lang ako naglalakad, guys. Yan. Lapit na. Ayan, guys, pauwi na ako sa <laughs> dito lang ako sa may Sampaw nakapagpa-load. Yan, pauwi na ako. Cemetery namin. Yan. Pauwi na ako sa amin. Malapit lang naman sa amin dito. Yung, ano, kunting lakad lang. <laughs> Pero pinagpawisan ako. <laughs> Ito pala guys yung isang cemetery namin. Cemetery. Sobrang luwag yan sa loob, guys. Kung makakapasok ka. Sobrang luwag yan. Meron pa yan doon sa dulo eh. Sa pinakadulo. Ako lang guys mag-isa naglalakad. Ako lang mag-isa. Yung mga kasabayan ko, puro mga sasakyan, lalaking ano, mga motor.
Dadaan ako sa shortcut dito, malapit dito sa may kalsada. Shortcut siya para malapit na lang sa amin. So, tsaka bumili din ako ng biscuit kasi nagugutom ako. <laughs> Ito na yung simbahan guys ng Mormons. Yan. Yan yung simbahan nila. So it means malapit na ako sa shortcut. Mamaya ipapakita ko sa inyo guys. Doon pa sa unahan yung isang daanan namin papunta sa amin. Pero dito ako dadaan. Dito na ako guys. Dito ako dadaan. Gagi, ang lakas ng ulan. Kailangan ko. Ito yung dinadaanan ko ngayon guys. Yan. Gagi, ang lakas ng ulanin guys. Yan. Nandito na tayo guys. Diba ang bilis? O, diba? Nandito na tayo. Diba ang bilis lang guys. <laughs> Nandito agad tayo. So, kung doon pa ako dumaan kanina, yung una, eh, mas malayo pa. Eh, shortcut na lang ako <laughs> para mas malapit. So, ayan. Tsaka saktuhan din, oh. Malakas yung ulanin. Gagi, baka abutan ako ng ulan, wala akong payong. Ganda talaga ng view dito, guys. Promise. Pag ganitong oras, maganda yung view dito. Kaso walang sunset ngayon. Hindi ko alam kung bakit walang sunset. Siguro kasi yo, malakas yung ulanin. Tingnan niyo yung langit. Nag-iitim na. So baka mapaisip yung mama ko na ba't natagalan ako. <laughs> Kasi sabi niya, dyan lang ako magpapaload sa may kalsada, sa tindahan. Kaso wala eh. Umabot pa ako dun sa may sampaw. Naghanap pa ako ng ibang <laughs> tindahan. So konting lakad na lang guys dun. Andun yung bahay namin. <laughs> Ayan guys, andito na ako. Lapit na ako sa amin. Tingnan niyo yung view dito guys. Ba? Ang ganda ng view dito. Ang ganda dito guys. Yo, ang ganda, di ba? So dito na yung daan sa amin. Ito. Ito na ang aming bahay. Nandito na ako.
So, yun guys, yan lang po yung aking vlog ngayon. At salamat sa pagsama sa akin. And don't forget to like, share, and subscribe. And open nyo lang po ang notification bell para updated kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko sa YouTube channel ko. Okay? God bless po sa inyo and maraming salamat po. Bye-bye!